Hello mga kabarangay, nandito ako sa likod ng kaha ng Valerio's Tropical BakeShop para meron kayong point of view ng yung kapag kayo nandito sa likod. Ayan yung isa nating suki. Ayan. Sa suki natin. Ito over the counter interview to. Ano pangalan, tita?
Hi, aloha! Welcome to Valerio's here in Seafood City. <laughs>
Yes! So, labas ako doon kay Tita Evelyn dito. Alright, ito, kita nyo, ang daming tao dito. Tita Evelyn, habang nagbabayad ka dyan, bayad ka na ba?
Still paying.
Okay, dahil nais kitang makapanayam dito, sige, tapusin mo na muna yan.
<laughs>
Kaya kita ninyo, 10th anniversary ng Valerio's Hawaii. Kaya tayo nandito at eto, maswerte natin. Hello po, Tita. Tita Evelyn, kamusta kayo?
Hello, mabuti po.
Ano mga binili niyo? Ba't punong-puno yung inyong bag?
Ay, <laughs> bumili po ako ng
Uy, pianono.
pianono. And then, pandesal.
Yun.
Pandesal, you want me to show the pandesal?
Yes, Tita.
Okay.
Para maniwala. Ayan, mabango pandesal.
Pandesal. <laughs> And then I bought cheese pimiento. Here.
Wow. So, dadagdagan pa namin yan, Tita.
Cheese pimiento. Ay, talaga?
Na po, dadagdagan pa namin yan dahil meron naman kayo niyan. Ito pa souvenir natin. Ito.
Po, Nay!
Anong pangalan natin?
Angelica po.
Yan, si Angelica, isa po to sa bumubuo ng ating Valerios sa pamilya dito sa Hawaii.
Po, cashier po.
Ay,
<laughs> Para sa inyo po.
Ayan, para sa inyo, Tita.
thank you so much.
Thank you po salamat po sa pag-enjoy niyo sa 10th year anniversary po namin. Thank you po.
Oh, thank you rin for making very good bread,
Yeah.
Yeah, always, always fresh.
pandesal and everything dito sa Valerio's. We love shopping here.
Oh, thank you so much po.
Yun.
Thank you po.
Imbitahan mo sila, Angelica.
Iniimbitahan po kayo lahat na bumili ng aming mga freshly made pandesal, especially for the popular ubi cheese pandesal also, and the ube bulili cheese pandesal. All of the bread is all good. I swear. <laughs>
Alright. <laughs> So, bumati ka na sa loved ones mo din.
Binabati ko po lahat ng mga pamilya ko dito sa Hawaii, even the Philippines, Ilocos Norte, all <laughs> all over the world.
<laughs> Parang may hawig siya kay Venus Raj.
Wow!
Wow, di ba?
<laughs> Venus Raj, congratulations.
Yeah.
Thank you po. Thank you po, Nay.
Ayan.
Thank you po.
Nice. <laughs>
Ikaw si Venus Hura. <laughs> So dahil 10 years, Tita, gaano ka nakakatagal dito sa Hawaii po?
Since 2005.
2005. Okay naman ang buhay dito, Tita.
Yeah. So far, it's a blessing to be here also.
That's good.
Kasi maayos naman, God is good.
Paradise, paradise. Nasa paraiso kayo.
Paradise.
Ang saya-saya dito sa Hawaii kaya. Tapos meron ka pang Valerios sa ganito na
Oh, may Valerios pa. Every week nandito ako. After I go to church, I drop by here to buy bread.
Ay, tita. Ako, salamat.
Yes, suki kami.
Kaya sila nagtagal ng 10 years eh. Ano ba message niyo po sa Valerios, tita?
Just keep doing what you're doing right now. Pasarapin lalo yung mga niluluto niyong bread para mas lalo kayong puntahan ng mga Pilipino. At yun, thank you for preparing very good products for us. Kasi syempre, miss namin yung mga pagkain, mga pandesal, mga ubi pandesal, at kung ano-ano pang pandesal. <laughs> At kung ano-ano pang mga tinda nyo rito, di ba? So, natitikman namin yung hindi namin natitikman na nandirito kami sa ibang bansa, dito nga sa Hawaii.
Ako, very well said.
So, thank you so much, Valerios, and congratulations on your 10th year anniversary.
Alright. Very well said, tita. Dahil kayo po, bida, bumati na rin kayo sa lahat ng loved ones ninyo, sa lahat ng TFC regions natin, mapapanood to.
Thank you. Oh, aloha mga mahal kong mga relatives sa Philippines, yung mga nasa San Andres dyan, sila Dennis, sila Melody, at yung mga kamag-anak namin dyan, sila Fe, sila, lahat kayo dyan. <laughs> Aloha and I love you all. Thank you, thank you.
Kaya pag pumasyal po kayo dito sa Oahu, dito po sa Waipahu mismo, bumisita na kayo sa Valerio's Tropical Bake Shop located inside Seafood City. Tingnan niyo yung beauty ni Angelica din, di ba? Venus Ra. Siya po si Venus Hura nga, di ba? Hurra! Hey, hey, hurra!
Hep, hep, hurrah!
<laughs> So, isang babay naman po. Hanggang sa muli. Bye-bye you!
Bye! Bye-bye you!
Happy anniversary!
Thank you! Happy anniversary, Valerios! <laughs>